May tanong ako sa'yo. Kapag tinanggal lahat, trabaho mo, pera mo, relasyon mo, at kahit recognition ng ibang tao, may halaga ka pa rin ba? O feeling mo, wala ka na? Ang sagot dito, makikita natin sa Stoicism. At kapag nakuha mo to, hindi ka na kailanman magdududa sa worth mo. Kahit paiwan ka, kahit mawalan ka, kahit pa anong mangyari. Gusto mo bang malaman kung paano? Sa panahon ngayon, karamihan ng tao sinusukat ang sarili nilang worth sa panlabas. Kung gaano karami ang likes sa social media, kung gaano sila kaganda o kagwapo sa paningin ng iba, kung gaano kataas ang sweldo nila, kung may partner ba sila or wala. At minsan kahit hindi natin aminin, nadadala tayo dito. Kapag walang pumapansin sa post natin, parang useless tayo. Kapag iniwan tayo, parang wala nang halaga ang buhay. Kapag hindi tayo kasing yaman ng iba, feeling natin talunan tayo. Ito yung problema. Naka-attach ang worth natin sa bagay na hindi natin kontrolado. At dito nagiging delikado. Kasi isipin mo, paano kung mawala ang trabaho mo? Wala ka na bang halaga? Paano kung tumanda ka at hindi ka na attractive gaya ng dati? Wala ka na bang worth? Paano kung hindi ka piliin ng taong mahal mo? Hindi ka na ba sapat? Kapag panlabas ang basehan ng worth mo, siguradong mababasag ka. Parang nagtayo ka ng bahay sa buhangin. Konting ulan lang, guguho na. Sabi nga ni Epictetus, "If you place your self-worth in things outside your control, you will forever be vulnerable." Kaya madalas tayong nagiging anxious, insecure at depressed kasi hinahanap natin ang halaga natin sa mata ng iba, hindi sa sarili natin. Ngayon, paano mag-isip ang isang Stoic tungkol sa self-worth? Ang worth mo nasa pag-iisip mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Ibig sabihin, ang tunay mong halaga hindi nakabase sa approval ng iba. Nasa kung paano ka mag-isip, kung paano mo dinadala ang sarili mo, at kung paano ka nagde-decide sa harap ng challenges. 2. Ang worth mo nasa virtue mo. Para sa Stoics, ang sukatan ng worth ay virtue, ang pagiging matatag, matuwid at marunong mag-handle ng sarili. Hindi pera, hindi fame, hindi beauty. Kung ikaw ay may integrity, kung ikaw ay may control sa sarili mong emotions, kung kaya mong panindigan ang tama kahit mahirap, mas mataas pa yan kaysa kahit anong panlabas na success. 3. Ang worth mo, hindi kayang galawin ng rejection. Kung iniwan ka man o hindi ka man pinili, hindi nun binabago ang identity mo. Ang worth mo ay hindi nawawala dahil lang sa desisyon ng iba. Sabi nga ni Epictetus, "You are not what others think of you, you are your choices." So kahit anong sabihin nila, kahit anong gawin nila, kung hawak mo ang virtue at integrity mo, buo ka pa rin. Isipin mo si Cato, isang Stoic philosopher. Hindi siya kasing yaman ng iba, hindi rin siya pinaka-powerful. Pero dahil sa tibay ng prinsipyo niya, dahil hindi siya natitinag sa tama, hanggang ngayon, kinikilala pa rin siya bilang simbolo ng integridad. Kung si Cato hindi nakabase ang halaga sa panlabas na bagay, ikaw rin pwedeng magsimula ngayon.
Kaya kung nararamdaman mo na minsan nawawala ang halaga mo dahil hindi ka kasing ganda, kasing yaman, o kasing successful ng iba, tandaan mo, ang worth mo hindi nanggagaling sa kanila, kundi sa kung paano ka nagde-decide araw-araw. Bakit kahit anong gawin mo, minsan hindi mo pa rin maiwasang makaramdam ng insecurity? Kahit may trabaho ka na, kahit may itsura ka naman, kahit may mga achievements ka, bakit parang kulang pa rin? Sa Stoicism, may malinaw na sagot dyan. At kapag naintindihan mo to, makakawala ka sa cycle ng insecurity na paulit-ulit kang binabalik sa mababang tingin sa sarili. Kung tutuusin, hindi lang sa kakulangan nanggagaling ang insecurity. Madalas, galing yan sa comparison. Nakikita mo yung kaibigan mong mas maganda ang katawan. Feeling mo wala kang kwenta. May kakilala kang mas successful, feeling mo talunan ka. May taong mas pinili kaysa sa'yo, feeling mo hindi ka sapat. At dito pumapasok ang malaking problema. Lagi mong sinusukat ang sarili mo base sa iba. Kung sila mas mataas, mas successful, mas pinili, bigla kang bumababa. Kung sila naman bumagsak, dun ka lang gumagaan ang loob. Pero isipin mo, kung lagi kang nakabase sa comparison, hindi ka kailanman magiging truly free. Kasi isipin mo, laging may mas maganda kaysa sa'yo, laging may mas mayaman kaysa sa'yo, laging may mas matalino, mas talented, mas successful. Kung dun mo ibabase ang worth mo, sigurado ka bang mananalo ka kahit kailan? Hindi, kasi palaging may mas higit. At mas masakit pa, kung worth mo nakabase sa paningin ng iba, ibig sabihin hawak nila ang power sa'yo. Kapag na-approve ka nila, masaya ka. Kapag hindi ka nila napansin, bagsak ka. Kapag kinritik ka nila, wasak ka. Parang ikaw yung alipin. At sila yung may hawak ng remote control ng emosyon mo. Sabi nga ni Seneca, "If you are always looking at others to measure yourself, you will never find peace." Paano babasagin ang cycle ng insecurity? Ganito ang paraan ng isang Stoic. 1. Focus on what you can control. Hindi mo kontrolado kung mas maganda siya, mas mayaman siya, or mas successful siya. Pero kontrolado mo kung paano ka mag-iisip, paano ka magde-decide, at paano ka mag improve. Kung lagi mong ihahambing ang sarili mo sa iba, guaranteed talo ka. Pero kung ihahambing mo ang sarili mo ngayon sa sarili mong kahapon, doon ka laging panalo. 2. Detach from public opinion. Isa sa pinakamahalagang Stoic practice ay indifference to external opinions. Hindi ibig sabihin na wala ka ng pake, kundi hindi ka na alipin ng validation nila. Kung may pumuri sa'yo, good. Pero hindi ibig sabihin mas valuable ka ngayon. Kung may bumatikos sa'yo, okay lang. Hindi rin ibig sabihin na wala ka ng worth. Sabi ni Marcus Aurelius, "I have often wondered how it is that every man loves himself more than all the rest of men, yet sets less value on his own opinion of himself than on the opinion of others."
Ang irony, mas pinapahalagahan pa natin ang opinyon nila kaysa sa sariling pagtingin natin sa sarili. 3. Practice inner scorecard. Sa Stoicism, ang worth mo sinusukat hindi ng labas kundi ng loob. Tanungin mo sarili mo, nagawa ko ba ang tama kahit mahirap? Nakontrol ko ba ang sarili kong emosyon? Naging totoo ba ako sa sarili ko? Kung oo, panalo ka. Kahit walang pumansin, kahit walang pumuri. 4. Reframe failure and rejection. Kung minsan, ang insecurity natin lumalakas kapag nag-fail tayo o na-reject. Pero sa Stoicism, hindi failure ang basehan ng worth mo. Ang basehan ay kung paano ka nag-react. Kung nag-fail ka pero natuto ka, worth pa rin yon. Kung na-reject ka pero naging matatag ka, mas lalo kang may worth. Kung nadapa ka pero bumangon ka, mas lalo kang buo. Ang Stoic worth ay nakikita sa resilience, hindi sa resulta. Isipin mo si Epictetus. Isa siyang alipin, walang power, walang status, walang pera. Kung sa standards ng mundo, wala siyang halaga. Pero sa Stoicism, dahil sa wisdom at tibay ng isip niya, hanggang ngayon, siya pa ang tinuturo bilang philosopher na nagbago ng buhay ng milyon-milyon. Kung si Epictetus, na tinanggalan ng lahat ng panlabas na bagay, nakahanap ng self-worth sa virtue at wisdom, ikaw rin, kaya mong gawin yon. Kaya kung nai-insecure ka minsan, tandaan mo, hindi mo kailangang maging mas maganda, mas mayaman, o mas successful kaysa sa iba para magkaroon ng worth. Ang tunay na halaga mo, nasa kung paano ka mag-isip, paano ka kumilos, at paano ka nagiging totoo sa sarili mo. Alam mo kung bakit karamihan sa tao hindi makahanap ng tunay na self-worth? Kasi mali ang hinahanap nilang source. Ang iba, sa pera. Ang iba, sa pagmamahal ng ibang tao. Ang iba, sa status at recognition. Pero lahat ng yan, pwedeng mawala. Ang Stoics? Meron silang natutunang sikreto kung paano magkaroon ng permanent, unshakable self-worth na hindi kayang galawin ng kahit sino, kahit anong sitwasyon. Kung titingnan mo, karamihan sa tao may tinatawag na conditional self-worth. May halaga lang ako kapag may boyfriend, girlfriend ako. May worth lang ako kapag may magandang trabaho ako. Kapag may kotse, bahay, pera, dun lang ako confident. Pero ito ang problema. Lahat ng kondisyon na yan pwedeng mawala. Pwedeng mawala yung taong mahal mo. Pwedeng mawalan ka ng trabaho. Pwedeng bumagsak ang negosyo mo. Pwedeng mawala ang lahat ng possessions mo kung dun mo ibabase ang halaga mo. Ibig sabihin, fragile ang self-worth mo. Para kang building na nakatayo sa buhangin, isang malakas na alon lang, guguho ka. Kaya madalas, Kahit anong pilit ng tao na maging masaya gamit ang external validation, paulit-ulit pa rin silang bumabalik sa emptiness. May pera na pero bakit kulang pa rin? May relasyon na pero insecure pa rin? May recognition na pero parang walang silbi? Kasi mali ang foundation. Kung sa panlabas ka nakabase, hindi talaga tatagal. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Very little is needed to make a happy life. It is all within yourself, in your way of thinking." Ngayon, paano ba magkaroon ng self-worth na hindi nabubuwag kahit anong mangyari? Ganito mag-isip ang isang Stoic. Sa Stoicism, ang halaga mo hindi nakabase sa possessions or opinion ng iba. Nasa virtue. Virtue is living with wisdom, courage, justice, and self-control. Kung may pera ka or wala, basta kumilos ka ng may integrity, may worth ka. Kung pinili ka man o hindi ng tao, basta totoo ka sa sarili mo, may worth ka. Virtue is permanent, validation is temporary. 2. Madalas kinakahon natin ang sarili natin sa roles. Magulang ako, kaya dito nakabase ang value ko. Breadwinner ako, kaya dito nakatali worth ko. Athlete ako, kaya dito umiikot identity ko. Pero kapag nawala ang role na yon, wasak ka. Sa Stoicism, hindi ka defined ng label mo. Ikaw ay defined ng pagkatao mo, yung character mo. 3. Ang Stoics naniniwala na tayo ay bahagi ng mas malaking cosmos. Hindi mo kailangang patunayan ang worth mo kasi sa mismong pag-iral mo may halaga ka na. Isipin mo, kahit maliit na bituin sa kalawakan may purpose, kahit maliit na halaman may silbi. Kung sila may halaga, ikaw pa kaya na may kakayahang mag-isip, magmahal at gumawa ng tama? Four. Kung minsan doon natin nararamdaman ang pagiging walang halaga kapag dumadaan tayo sa sakit at problema. Pero sabi ng Stoics, struggles are not proof na wala kang worth. Struggles are opportunities para ipakita ang tunay mong strength. Kung kaya mong maging kalmado sa gitna ng bagyo, mas lalo kang may worth. Kung kaya mong maging matatag kahit iniwan ka, mas lalo kang may worth. Kung kaya mong piliin ang tama kahit mahirap, yan ang tunay na halaga. Balikan natin si Marcus Aurelius. Siya ang pinakamakapangyarihang tao sa Roma. Emperor, sundalo, philosopher. Pwede niyang isipin na worth niya nakabase sa power or sa empire. Pero alam niya lahat yon temporary. Sa journal niya, paulit-ulit niyang pinaalala sa sarili niya, "Your worth consists in what you are, not what you have." Kaya kahit surrounded siya ng power, hindi siya naging alipin nito. Ang worth niya nakabase sa virtue at wisdom. At yun ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, kahit libo-libong taon na ang lumipas, may halaga pa rin ang pangalan niya. Kaya kapatid, tandaan mo ito. Ang self-worth mo, hindi kailanman nakabase sa pera, sa status, o sa pagmamahal ng iba.
Lahat ng yon pwedeng mawala. Pero ang tunay na halaga, nasa virtue mo, nasa character mo, at nasa kakayahan mong maging totoo sa sarili mo. Kung gusto mong mabuo ang unshakable stoic mindset na hindi natitinag ng rejection, failure or opinion ng iba, simulan mo na ngayon. Like this video, share it sa mga kaibigan mong nangangailangan ng reminder, at mag-subscribe ka na para sa mas marami pang Stoic lessons na magpapatibay sa isip at puso mo. Dahil tandaan, ang halaga mo hindi kailanman ipinapahiram sa'yo ng mundo. Nasa iyo na ito mula pa sa simula.